Kaya yeah, yeah, brother ini ah. Naglibre ko ka. <laughs> mga pang malakas ang mga boss. Assalamualaikum kanyo mga boss, mga master. Yeah, nyari kita, bunay, grassland, sensasi mapang pang -malakasang. Kita niyo rin yung lingkat ha? Wow, no, wow. First ko nga kakita. aku ako sinumun lang ta. Kawaan ko, pag -ent entrance pa lang, kawaan ko, mag-capture ng mga timapat uh, videos. Ayan, minsan pakain kain angle sin camera wow kahit sin panalo yung grassland din dia siya sini lalo na long tabang mo sunset din kumunda na kikita ni reason pakain pakain pa ya. kain yung maluag yan siya mga boss di para lang ta yan Assalamualaikum kanin mga boss mga master biyaw nyari kita pagyan ng grassland si siya sini yan Kita niyo Reza, yung view malingkat, mga pang malakasan. Oh, di mamarilong marilong ta kapin barrio. Kasi si brother yon. Kung sa kimita sin grassland so first time na pala nakakarisab. Pero sa blong ta sin ta ako at na ang pabiyaw ng panakakari. Ayan. Biling ka view rin di Especially long ta sunset. Ayan, mga boss. So, niyan yan area yan. Naman nilang napagdarang-dangan. Ayan. Bukos. Yan, di ba tayo nalang japan So actually, uh, baka, pagkalong tati na bago pa ito din eh. So, duro pa siguro yung improvement. Hindi na tungkol siya ng pag-anong grassland siya

Okay, dai sab malano. Malano. Sawa. Sawa. Ayun. Ning katamata. Ah, <laughs> uh, iri kita lang taas punta bang unin ang mga available mga pagkaon nila ready. O mga dakan-dakan din mga boss, mga pang malakasan na yan. So, bro, unin mga available mga pagkaw nyo rin. Well, mami, goreng, pastel, pastel, hot dog. So, ano ano time nga mong lang na magukab? Mga morning pa din na kami, pero 2 p.m. 2 p.m. ko lang yung mama ito. So, 2 p.m. ang mapo, mga morning. Mga morning, dira Ako na mag-tubi So, ayun mga long time mga pagkaw na ito. Uh, so, yung mga long time pagkaon, uh, so, uh mapo ito siya mga pagkaw na ito. 2 p.m. 1 p.m. ay 1 p.m. 1, 1 to 2 p.m. I mean, uh, hindi na sila so, ready na yung mga gumawa mag-order ng mga pagkawin yeah. so magsakot mamam iwan lang ta side from lang ta ah uh, nego ring sa mga pagkanganan nila to, akong pa lang tayo sa mabinyo ready kung lang din mababa mag si mga ayar oh, soft drinks eh. o oh, sila soft drinks yan yun naman eh. Yan yung mga bell bond nila, Randy. So, uno to din pagtag na ni Ma'am. Eri ko na aswi, Ma'am. In pagtawag nila to, dito yung pagtag na si Ma'am Eri ni Bunay Grassland. So, Ma'am um Grassland sa pang mga pang malakasan, hindi uh, siya siya siya. Uh, Magsukul, Ma'am.